Hello mga palangga, masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Welcome to my channel again. For today's video ay magluluto ako ng pinakamasarap na ulam. Ayan, pinakamasarap. Pero bago niyan is pakinood ng buo ang aking video para malaman nyo kung bakit siya pinakamasarap at malalaman nyo din ang ingredients ng aking niluluto ngayon. Okay, maraming salamat. So nakikita nyo dito, ang ginagawa ko ay piniprito ko yung chicken thigh. Nakamarinate na yan siya ng 30 minutes. Pero depende sa inyo kung gaano katagal yung pagmarinate nyo dyan. Pero sa akin 30 minutes kasi yung sauce is nilagay ko dyan. Huwag nyong itapon. Sauce, yung marinate pala. Yung marinate para magawing sauce. Huwag nyo siyang itapon, ilagay nyo lang dyan. Pagkatapos, takpan. Ang hindi ito komplikado na ulam, mabilis, madali lang to. Hindi gaano kabilis kasi mahinang apoy lang kasi para maluto ng dahan-dahan at saka mag-reduce yung sauce niya. Ayan, so ang ginagawa ko lang dito is baliktarin, tapos takpan na naman, tapos baliktarin, tapos takpan. Ganyan lang, huwag tamad at huwag magmadali para masarap yung resulta ng inyong ulam, 'di ba? 'Di ba nga sabi nila, ang mga bagay-bagay na madaling makuha ay mabilis lang din mawala. Ay, anong connect? <laughs> Ayan. So, ayan yung ano, yun na nga, balik tayo dito sa aking ulam. So, ayan na siya, oh. Pero, tips ko lang sa inyo, huwag nyo masyadong i-reduce yung sauce kasi sobrang, sobrang sarap niyan sa kanin. Kung nagkakanin kayo, naku, lagyan. Kahit anong ipartner nyo dyan, masarap, masarap yung sauce na yan. Maniwala kayo sa akin. Ayan. So, luto na yan siya. So, lagyan ko siya ng onion rings kasi ang tawag ko sa luto ko na ito is chicken thigh steak. 'Di ba ang normal na steak is walang sauce, yung moist-moist lang sa beef. Pero ito sa akin kasi chicken thigh at ako ang nagluto at version ko. So, meron siyang sauce. So, ayan na. Mag-plating na ako. Nilagay ko dyan is rice. Tapos, dalawang thigh. Tapos, meron akong side dish na broccoli. Pero, wag niyong kalimutan na lagyan ng sauce ang inyong rice kasi sobrang sarap niyan. Sauce pa lang masarap na siya, o diba? So, kung nakaabot kayo hanggang dito sa video na to, pakisagot ang aking tanong kung anong gulay ang nilagay ko sa aking side dish. Ayan. So, ito na, ready na ang aming hapunan. Ayan. Chicken thigh steak. So, diba? Ayan, so sana ay nagustuhan nyo ang video ko for today. Maraming salamat sa mga nanood at manonood pa. Pakishare ng aking video. Bye-bye!